So guys, nandito po tayo sa panibagong vlog at ano na ngayon, medyo maingay dito guys, maingay kaya ano, at nandito tayo ngayon at panoorin natin ito, tignan natin yung mga ginagawa nila. Marami na rin na yung kesame nilagyan na rin, dalawang kwarto nalagyan na rin. Tapos binubutasan na lang para lalagyan ng wire yung mga pader. Tapos ito yung kesame dito sa hallway, ayan, nilagyan na rin ng mga wire. Tapos isa na lang kwarto yung tatapusin doon para lalagyan ng kesame. Tapos ito naman yung andito sa hagdanan, nalagyan ng stainless saka ano, salamin. Yan guys, tignan natin. Let's go! Ayan guys, ito na. At break time yata sila. Mag-break time na. Oo, ano. Ayan, nilagyan na ng ano. Ayan. Amba. Stainless po yan guys, stainless. Ayan, stainless lahat yan.
Kakapit sa board.
Ayan, tapos ito may salamin.
Meron
Ayan, hawakan.
Up na.
Oo.
Dito. Mangyayari dito. Mag-elbow ko doon. Tapos dito. Naka-elbow dito. Dito na ako kakapit sa step.
Okay.
Okay. Dito na ako kakapit.
Ayan guys.
Yes, okay.
Ayan, siya yung gumagawa ng stainless.
Siya na.
Mag-elbow na ako doon.
Okay.
Ayan, tignan natin ito.
Nakabayo.
May ano siya.
Magkakaroon siya, magkakaroon ako ng isang poste rito, sub post.
Okay.
Sub post din.
Pwede yan.
Tapos isa rito.
Okay. Tapos meron pa isa dito, ano?
Dalawa sila. Ito bukod na to. Ito bukod naman to.
Okay. Tapos gagawin nila. Pagdating dito sa taas.
Ito yung isa.
Ayan guys, tingnan natin yung lalagay nila. Ayan na. Tapos na. Ano pala yung ano mo? Eh, shoutout mo yung mga ano mo sa Kalapate.
DM Loop.
Ha?
Oh, DM Loop.
DM Loop. Yan. Ayan guys. Sila yung gumagawa rito. Oh, from Guiguinto.
Diba?
Ayan, sila yung gumagawa dito.
Nakapost pa rin. Isa rin yung
Kasi nakita niya yung utol ko na may mga kalapate.
isa rin
Kaya pinatingin ko sa kanya.
Okay.
Ayan. Tapos pasukin natin yung ano. Ay, tingnan natin ito. Ayan guys. Oh. Ayan, bakbak na yan. Ayan, bakbak na. Kaya yung si Talsman hindi pumasok. Siguro may ginawa siguro kaya hindi pumasok ngayong araw. Kaya tengga to, baka bukas tapusin niya to. Ayan.
Anong...
Eto. Ayan na yung kesame. Ayan, tingnan natin. Eto, minamasilyan na yan guys. Minamasilyan na. Kasi mayroon ng kesame siya guys. May kesame na. Ayan. Yan, tingnan natin guys. Oh. Ang daming butas. <laughs> Dahil butas. Ayan siya. Maganda yung kesame niya. Light brown. Ayan. Ganda. Pero PVC yan. Kala mo kahoy, no? Ayan guys, kala mo kahoy. At ito, yan. Nakaabang yan na pang aircon. Yan. Split type. Ayan, nakahanda na. Ayan. Si Sinsilman. Sinsilman. Eh, may kesame na rin siya guys. Kanya guys, may kesame na. Kesame na siya. Ayan, pinagapang niya dun. Ayan, ha, guys, pinagapang niya hanggang pataas. Ayan. Ayan. Tapos, yun sa may labas. Ayan, doon niya pinanito sa kabila. Dito rin lalagyan ng ano, saksakan. Para sa kwarto, dalawa yung saksakan. Ayan, ganun din. Ganun din sa kwarto. Ayan, ano niya. Inabang niya. Ayan. Ah. Ayan. Tapos doon magkakaroon ng ano, lagay ng split type. Kasi dyan lalagay yung split type. Yan. Ayan. Ayan guys. Diyan yung pinagapang. Ayan. Diyan yung pinagapang. Ayan. Ayan. Naayos na yung kesame kasi lalagyan na ng kesame. Ayan guys. Ayan, naayos na ng tatay. Maganda yung kesame na nilagay. Tapos dito sa hallway, iba yung ano niya, ilalagay na PVC. Sige, sige. Ayan. Ayan si Foreman. Ayan. Ayan, ibang PVC ilalagay dyan. So guys, tapusin nyo. Ayan. Yung mga hindi pa nakapanood ng unang episode yan, guys, panoorin nyo yung unang episode.
Nagiging bahay na siya. Yan guys, nagiging bahay na. Medyo madumi pa eh. Pagka na masilya na to, hanggang labas, ay, mga, ano na siya. Maganda na siya. Mamumuo na siya. Lalabas na yung magandang ano, bahay. Ayan. Ito. Tignan natin. Ba, may kinakabit sila. Ayun, may kinakabit sila. Tignan natin. Guys.
Pwesto mo tayo ron. Sa
Ayan. Ayan yung kakabit nila. Dito sa hawakan. Hand grill. Ayan, stainless. Ayan. Stainless siya. Ayan yung mga naka-ready na stainless. Ayan. So guys, hanggang dito yung episode ano ko. Episode na 8 episode na. Yan guys. Ayan, nakakarami na rin tayo ng video. So guys, 8 episode na tayo. Yan guys. At yung mga hindi pa nakapanood yan, please subscribe yan guys. Saka panoorin nyo yung una kong vlog dito. Episode 1. Tapusin nyo yan guys. Kung paano ginawa tong bahay na to. At kami, hindi naman ako foreman nagpapagawa lang kami. <laughs> Yan, baka sabihin nyo foreman ako. Yan, papakilala ko sa inyo si foreman. Nandun. Tapos pag pinakita ko sa inyo ito kung gaano kaganda. Ayan, baka malay nyo, makapag-isip kayo na magpagawa din ng ganito. Ayan, kausapin na. Kausapin si foreman. Pagka naayos na to, Yan guys See you next episode guys Yung may hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na. Ayan guys God bless all. Baboom!